Kita mag-fast talk.
Anong pastok?
Fast talk? Kagaya ninyo ni Tito Boy.
Eh, ako'y tapos na. Napastok na ako.
Ay hindi, may kulang dun eh. Meron akong gustong itanong.
Wala, huwag na kayong dagdag ng tanong ng tanong. Ako magpapastok sa inyo dahil hindi kayo napastok ni Tito Boy. Ako magpapastok sa inyo.
Ala, hindi.
Humanda kayo. Eh, maghahanda ako ng mga tanong. Ililista ko muna.
Ay, ako rin. Parehas tayo maglista.
Maori kayong...
Ano, hindi. Tayong dalawa. Mag-ipa-fast talk kita, tapos fast talk mo din ako. Payag ako. Ako'y kagabi habang natutulog.
Ay, ako muna.
Ay, habang natutulog?
Oo, habang natutulog.
<clears throat> Nung, hindi, nung nakahiga ako, nung matutulog na ako, kung ano nung naiisip ko.
Ano kayo naisip?
Sabi ko, ay, may kulang itanong din si Kuya Boy.
Ano ang kulang?
Si Tito Boy, ako'y may itatanong pa.
Ala, isa ka na yung mga tanong mo.
Basta, pag uwi natin sa atin, magfa-fast talk tayo.
Ala, naku po. Maipastok din pala ang ating mga...
Kailangan ganun din ang sagot mo ha, yung mabilis, tapos yung tunay, yung basta kung anong maisip, yung gayon.
Alay, ano yung na maisip? Aba, akala ninyo atay madali lang sumagot sa pasto. Baka hindi ninyo alam ang ano.
Ano?
Nakakakaba.
Ay, oo nga, ay, pero ano nga, kabahan ka pa sa akin?
Ay, mas nakakakaba nga ata sa inyo kumpara kay Tito Boy. Ay, mga parang sa tingin niyo pa lang ay parang may kulang.
Ay, hindi, basta,
Ano kaya kulang?
meron.
Parang wala.
Meron ha.
Ano?
Basta, ako'y may inilista na din sa aking notes. At itatanong ko yan sa iyo.
Ay, bulong mo na lang sa akin mamaya.
Ba't ka bubulong? Ba, basta pagdating natin sa atin, ihanda mo tayo magpa-fast talk.
Ano? Papastok-pastok pa ba, mami? Hindi naman matutuloy at
Matutuloy. Hindi maaaring hindi.
Sana yung makalimutan. <laughs>
Bo.